Ayan, maraming salamat po. Happy four hundred thousand followers na po tayo mga kalaki. I-check nyo pong mabuti yung mga comment po na nagko-comment doon sa four hundred followers na pinost ko po mga kalaki. Nagre-reply po ako. Namimigay po ako ng mga two-digit lucky numbers po, ng mga three-digit lucky numbers. Tignan nyo po, baka po isa po kayo sa na-replyan ko mga kalaki. Okay, at ngayon po, sinusubukan ko pong tumawag sa mga followers natin ngayon. May nakausap na po ako na apat at yung iba po na tinawagan ko na sampung mahigit hindi po sumasagot, kaya apat pa lang po yung sumasagot para bigyan ko po ng mga libreng lucky numbers mga kalaki. Sa mga matatyaga pong mga lucky followers dyan, lalong-lalo na po yung mga hindi kasali sa private consultation, ito po ang pagkakataon nyo para mabigyan ko po ng libreng lucky numbers po. Aalagaan nyo lang po ito ng three days. Pwede nyo po itong uh, ilaban sa mga uh, tumataya po dyan sa S T L, sa National, sa two D Lotto, sa Pilipinas at abroad, pwede po yan mga kalaki. Okay, nagre-reply po ako ngayon doon sa mga nagkasalukuyan po nagko-comment po doon sa pinost ko na happy four hundred followers po. Baka po isa ka sa nabigyan ko ng lucky numbers, i-check nyo po mga kalaki. Okay? At syempre po ang gusto ko po bago po matapos ang March na ito mga kalaki, bago po magmahal na araw, masubukan nyo pong manalo at maipost namin ng mga uh, winners numbers natin na lalo-lalo mga lucky number, lucky followers nating winners. Okay? So good luck mga kalaki, tara. Usap tayo, tatawagan kita ngayon na.